Binubuo na ng MMDA ang implementing rules and regulations para sa pagpapatupad na ban sa mga e-trike at e-bike sa mga national roads sa Metro Manila sa April 15.
Sa gitna ng public consultation para rito, inalmahan ng ilang grupo ang polisiya. May report si Joseph Morong.
Tuloy na ang ban sa mga e-trike at e-bike sa mga national roads sa April 15. Nagsagawa ng public consultation ng MMDA sa iba't ibang grupo para sa implementing rules and regulations o IRR nito. Kabilang sa mga kalsada kung saan bawal ang mga e-bike at e-trike ang EDSA na mayroong bike lane. Tingin ng ilang e-bike enthusiasts,
It should be treated the same. May technology lang tong pedal assist bicycle.
Yung mga e-bikes na ia-allow doon sa bike lane ay dapat classified pa rin as bisikleta, meaning pedal assist.
Kapag ipinatupad na sa April 15 yung ban sa mga light electric vehicles katulad ng mga e-trikes at mga e-bikes, pagmumultahin ng 2,500 pesos ang sino man na mahuhuli na dumadaan sa mga national roads. Pwede rin hatakin o i-impound ang inyong mga sasakyan. Hiling ng mga commuter group, huwag munang ipatupad ang ban. Labag din daw ang ban sa Electric Vehicle Industry Development Act na nagpo-promote ng paggamit ng e-vehicles. Sabi ng Make It Safer Movement, marami ng proposal para gawing ligtas sa mga lansangan pero dinidelay raw ito ng MMDA.
EDSA, meron na pong matagal nang naghihintay na proyekto sa pag-improve po ng mga bike lanes natin doon. Ilang beses na rin pong hinihintay ang coordination at cooperation ng MMDA and other stakeholders.
I think nag-implement ang Quezon City ng mga bike lane program niya, di ba?
Opo.
Hindi naman namin hinarang yan. Ah. Yung EDSA, ang pinipilit nyo, magsara ng isang karsada. Imagine niyo kung gaano kasikip ang EDSA.
Hindi rin daw totoong delikado ang mga e-trike at e-bike kung ikukumpara sa ibang sasakyan.
They're definitely not as dangerous as MMDA is claiming.
Sa datos ng MMDA, parami ng parami ang mga e-bike na sangkot sa aksidente. Triple ng bilang ng 2019 ang bilang nung isang taon. Kukonsiderahin daw ng MMDA ang mga suhestyon ng grupo sa binabalangkas nilang IRR. Joseph Morong nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, alamin ang State of the Nation. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa ating mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.